Gimas, gimas niya. Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Mm-hmm. Oh. Ay na po, Diyos ko po, Rode. Mm-hmm. Mm. Grabe naman yung ulan kagabi kakabsat. Ang lakas. Brown out pa. Lakas ng ulan dito sa Bayombong. Mm, sino pa?
Mm. <laughs> Ang linis. Mm. May konting sabaw. Hmm, sige. Mm. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.